Nitong nagdaang linggo Mother's Day, dinalaw ng magkakapatid na Ian at Kenneth kasama ang kani-kanilang asawa at anak at ni Kiko de Leon, ang puntod ni Ate Guy ngayong para batiin ng Mother's Day ang namayapang superstar. Ngayong araw ng mga ina, isang emosyonal na paggunita ang ginawa ni Ian de Leon kasama ang kanilang pamilya para sa kanyang ina, ang yumaong superstar na si Nora Aunor. Sa katahimikan ng libingan ng mga bayani, dinalaw nila Ian ang puntod ni Ate Guy. Bitbit ang bulaklak, dasal at alaala ng isang inang minahal ng bayan. Bagamat may mga hindi pagkakaunawaan noon ang mag-iina, nanaig pa rin ang pagmamahal ni Ian, Kiko at Kenneth sa kanyang ina. Sa kanilang simpleng pagbati ngayong Mother's Day, pinili nilang alalahanin ang kabutihan at kontribusyon ng kanilang ina sa kanilang buhay. Isang tahimik ngunit makahulugang pagdalaw bilang pagpupugay sa isang ina, isang artista at isang alamat na hindi kailanman malilimutan ng sambayanang Pilipino. Ayon sa malapit na kaibigan ng pamilya, nais lamang ng mga anak ni Nora Aunor na maglaan ng personal at tahimik na oras kasama ang alaala ng kanilang ina, malayo sa mga kamera at ingay ng publiko. Si Nora Aunor ay pumanaw noong Abril 2025 at binigyang pugay sa isang state funeral bilang pagkilala sa kanyang malaking ambag sa sining at kulturang Pilipino. Matatandaan na kamakailan lang ng una nang dumalaw si Lotlot de Leon kasama ang kanyang mga anak at kapatid na si Kiko at si Jericho Rosales sa puntod ni Nora. Bitbit ang mga bulaklak at kandila. Tahimik na nag-alay ng dasal si Lotlot at Kiko para sa kanilang ina sa industriya na siyang umaruga at gumabay sa kanila simula pagkabata. Ayon sa mga malapit kay Lotlot, hindi man sila laging magkasama noong huli, nananatiling malalim ang respeto at pagmamahal nila kay Nora Aunor, ang babaeng naging malaking bahagi ng kanilang pagkatao at tagumpay bilang artista. Ang pagdalaw na ito ay patunay kung gaano kalalim ang ugnayan ng kanilang puso, lampas pa sa dugo at pangalan sa industriya.